Arestado an apat na persona makalihis na mambudol sa buot nin duwang residentes kan Daet, Camarines Norte kan nakaaging Martes. Inot na nabiktima kan duwang kawatan ang twenty-eight anyos na si alias Inson kan Purok dos, Barangay Gahunon. Sa impormasyon, pigbentahan sa buot kan mga sospek nin frozen products ang biktima sa kantidad na dose mil quinientos ochenta y singko pesos. Ang paghuna na makadilihensya, nalugi pa ang biktima. Kan makahali na kaya ang mga sospek, saka sana narealisar kan biktima na kulang ang ipigtaong frozen products sa iya, bako sapat sa ipigbayad niya. Ang insidente tulos niyang naipaabot sa kaaraman kan kapulisan na nauli man sa pagkakaaresto kan mga suspetsado na parehong residente kan Barangay one eighty-one, Caloocan City. Apwera kay Ison, timaman sa buot nin duwang magkaibang sospek ang treinta y dos anyos na si alias Mitch, na pigbentahan man ni frozen products. Sa impormasyon, nakapagtao man ni siyete mil quinientos nobenta pesos si alias Mitch, alagad siring kay Ison, huri na kan marealisar niyang kulang ang ipigtaong frozen products kan mga suspetsado. Tulos niya man ining ipinaabot sa kaaraman kan P N P na nauli man sa pagkakaaresto kan duwang sospek na residente kan Novaliches, Quezon City.
Suspitsado, ano? Nagpapanggap silang dealer ng kuan ng mga frozen products. Then, uh, inaalok nila yung kuan, yung mga may tindahan, ano, yung mga sari-sari store. Ang i-deliver nila nga product ay kulang dun sa kuan, hindi sapat dun sa nakuha nilang pera. And uh, upon verification, hindi naman sila talagang uh, legit, legitimate na dealer ng kuan o mga frozen products.
Dugang pa ni Garfin, may tigsarong gamit na lunadan ang mga sospek. Nagtutubod ang hipatora nakabali ang apat na sospek sa sarong grupo.
Po ang uh, Daet P N P ay nananawagan sa ating pong mga kababayan, kung may ganito man pong uh, kapareho ng pangyayari, ito pong uh, nag-aalok sa inyo ng foreign frozen product, ano? Paki-validate muna po kung totoong kwan sila, legitimate na ahente ng, uh, let's say, ng Pure Foods, ano-ano mga mga meat products, para po ma-verify natin na yung kung binibili natin ay ano ito, uh, legitimate, legitimate and quality product. Pangalawa po, ano, uh, make it sure na yung halagang binitawan ninyo, eh, may corresponding receipt. May corresponding receipt. Yung pong i-deliver sa inyo ay inspection ng mabuti kung uh, uh, tama ba doon sa naibayad ninyo. And kung may ganito pong nangyari, ano, paki, uh, paki-inform lang po agad ang Daet P N P para magawa natin ang uh, agarang aksyon.
Okay. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Daet M P S ang apat na sospek asin maatubang sa kasong estafa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.